Ayan na po yung mga seedlings na tinanim ko, no? At ito yung aking nabili na lupa. No? Yung luom o loam soil. <laughs> Loam soil. Ayan. At ayan oh, nagtubuan na yung mga seedlings. Ayan na, yung mga halaman na yan. Ta limang klase po yan na halaman, no, na itatanim namin doon sa simbahan. As ayan. At ito yung ano, hindi masyado ma makita, no. Ito yung portulaca. Ang liliit kasi ng ano ng portulaca, yung uh, seedling niya, uh, yung liso ba, seeds, yung seeds niya. Ang liliit, kaya tingnan niyo naman, no. Oh, tumubo, ang liit-liit din. Oh. Kunti lang ang tumubo. Ang dami yan na nilagay ko. Oh. Mga mga nasa five hundred seeds siguro niyan, pero oh, ang kukunti lang ang tumubo. At saka ayan oh. Parang hindi ko malaman kung lalaki ba talaga yan o mabubuhay ba yan. <laughs> Mabuhay ka naman. <laughs> Ito naman siya ay ano, ito yon. Ito naman yon si ano, Marigold. Si Marigold naman to. At ito naman si, ito ay si ano, Chrysanthemum. Chrysanthemum naman yan. Ako, madami yan, isang supot, no, pero yan kukunti lang yung tumubo. Pero siguro hindi pa tumubo yung iba. At ito naman yung dahlia. Oh. Itong dahlia, dalawa din, dalawang supot yan. Dalawang supot yung binili ko, pero yan lang po yung tumubo din, no? At ayan, i, ila, igaganyan ko sila para maitanim, para pag tinanim doon sa ano ay yung buhay na buhay na. At saka ayan, ako, napakarami nila, no. Ayan, gaganyan, igaganyan ko rin yan sila. Daming gagawin si Mamsi. Kaya mga kapatid, itatanim namin to sa doon sa simbahan kasi pagandahin daw. Eh naka, naka doon kami naka ano sa naatasan kami doon sa may harap ng simbahan. Kaya puro mga bulaklak ang naisipan namin itatanim doon para naman yung yung halaman ba na namumulaklak. Kasi yung mga dati nilang nilagay doon, yung ano, hindi namumulaklak. Parang nagiging puno ba? Eh hindi hindi naman din maganda tingnan, di ba? Kaya mas nakakaakit yung uh, ganyan na namumulaklak. O, di ba? Kaya update ko kayo pag naitanim na doon, no? At hanggang sa pamumulaklak nila. Ayan lang po, dito lang muna tayo. Magtanim-tanim muna si Mamsi. Ayan, ilalagyan niya ng mga ano, ilagay niya dito, ilalagay ko dito sa plastic. Para habang hindi pa maano yung kanilang ugat, no? Ayan po. Thank you and God, God bless. Thank you for watching.